So, welcome po sa ating channel, Beck and Toink. Uh, sa video po na to ay tuturuan ko po kayo ng mabilisang paggawa po ng uh, coconut coir o coco coir at coconut husk o coco husk. So, ayan po. So, ayan po yan. Kikita niyo po na. So, bago po yan ay subscribe po at like kung nagustuhan po ang ating video. At maraming salamat. So, ito na po yun. Ang kailangan po natin ay uh, ayan po, uh, yung pinaka coconut husk o yung, yung ating pong buko, yung pinakakatawan po ng buko. Ayan. So, maingi lang po natin ito sa sa mga nagtitinda ng buko. So, binibigay lang po yan. At ang gagawin lang po natin dito sa sa buko na to, yung katawan po ng buko ay, so yan po, makikita nyo po dyan na binibilad po natin siya para mabilis po natin siyang ma mahibla o mahila. So matutuyo po yan pag ibinilad po natin ng mga ten days o limang araw sa araw. So depende po sa inyo kung ilang araw nyong gustong ibilad. So ayan po. Kung makikita nyo po na natuyo na po siya. So balik po tayo dito sa balik po tayo dito sa part ng uh, paggawa po ng coco coir at coconut husk. So yung mano-mano pong paggawa nila ay gumagamit lang po sila ng pliers at martilyo at gunting. At ang ginagawa po nila, so ipaliwanag lang po natin yung traditional na o yung medyo mabagal na paraan ng uh, paghibla po ng ating coco, coco coir at coconut husk. So ayan po yan. So inihila po nila yan ng ganyan. So ayan po. Uh, pasensya na po, medyo maingay po dito sa ating video kasi nasa harapan po kami ng highway. So meron po tayong uh, background sound ng mga sasakyan. So pasensya na po. Uh, so tuloy po tayo dito sa ating video. So ayan po yung makalumang paraan, hinihila po yan at yan, hinihila po yan at ginugunting. So kailangan nyo po ng gunting at magamit po ng martilyo para ma-extract po yung pinaka coco coir po. So ayan po. So ayan po yung ating coco coir.
So, yung iba naman po ay gumagamit po ng blender. So ayan po yung ating blender. Uh, sinubukan ko rin po ang blender at at masasabi ko po na hindi po siya mabisang paraan kasi pwede pong masira ang ating blender. So ayan po. Pwede po siyang masira. Yung sa amin po ay umusok na siya. So first try, okay. Second try, uh, umusok na po siya. So hindi ko na po siya tinuloy. So nag-isip po tayo ng iba pang paraan. So ayan po, uh, gumamit po tayo ng isang grinder. At yung pinakatalim niya po ay pangtabas po ng tiles. So ayan po, uh, pantabas po siya ng tiles ngayon. Uh, gumamit po tayo ng isang uh, plastic bottle na malaki. Uh, hindi ko lang po sure kung four liters po to, kung five liters. So ayan po, uh, inati ko po siya sa gitna. Kung mapapansin nyo, ayan po, uh, inati ko po siya sa gitna. At yung kalahati po niyan ay bilang pantakip. So ayan, papasok nyo lang po siya ng ganyan. At itatakip po natin siya ng ganyan. So balik po tayo dito sa so balik po tayo dito sa ating grinder. So ayan po, uh, kung mapapansin nyo po, ang pagkakaputol niya ay yan, yung, ta yung halos uh, four inches po. four inches po yung pagkakaputol niya. At ngayon po ay binutasan ko lang po sa ilalim para pumasok po yung pinaka uh, talim ng grinder dyan. So ayan po, uh, kung mapapansin niyo po yung pagkakagawa niya. So ayan po siya. At tinali ko lang po yung plastic bottle dito sa ating grinder. Ngayon, makikita nyo po na nasa loob po yung ating pinakatalim. At yung ating pinakatalim po ay nilagari ko lang po siya sa iba't uh, apat na side. So ayan po. At siyempre po kailangan po natin siyang iangat na parang uh, katulad po nun sa isang blender. So inang, inangat ko po yung ibang part niya nang hindi magkakapareha. So ayan po, inangat ko po siya. At siguraduhin lang po na mahigpit po yung pagkaka uh, yung pagkakalagay po ng ating blade. So dapat po mahigpit po yan at hindi po siya agad matatanggal kasi pwede po tayong madisgrasya. So sa mga bata po ay hindi po uh, advisable itong video na to. So Ang kailangan pong gumawa nito ay mga matatanda. So ayan po, at kailangan po ng iba yung pag-iingat. So ayan po. Para medyo sigurado po kayo, ang isang grinder po kasi ay two twenty volts. So ayan po, two twenty volts. Para po pabagalin po natin ang ikot ng ating grinder, ay pwede po tayong gumamit ng isang uh, A V R o yung merong one ten volts na kuryente. So kung sinaksak po natin yan sa one hundred ten volts, uh, bababa po yung o babagal po yung ikot ng ating uh, grinder. So ayan po, uh, kasi mababa lang po yung sinupply natin na kuryente. So ayan po, uh, kung mapapansin niyo po, simpleng-simple, simpleng-simple lang po yung pagkakagawa niya, nakatali lang po siya. So grinder, mabibili niyo lang po ang grinder na to na sa halagang one thousand pesos sa Shopee. Ayan, Kawasaki siya. At isang talim na mabibili niyo po itong talim na to ng eighty pesos. So hindi naman po perpekto ang pagkakagawa nito, pero share ko lang po sa inyo ang idea uh, para hindi na po tayo bumili ng coco, coco coir at coconut husk. So yan po, para po sa ating mga lettuce. So yan po, uh, ito po yung kalahati po nung ating uh, pinutol na plastic bottle. So ang gagawin lang po natin dyan ay, so ito na po, uh, ilalagay po natin yung, mag-iibla muna po tayo pala ng, uh, ng ating coconut. So ito po, uh, gamit po ang plies, uh, i-line lang po natin yan. Ila lang po tayo at makakakuha po tayo ng ibla niya. So ipunin po natin yan. So ayan po, ganyan lang po. Uh, i-line lang po yan at kukuha lang po tayo ng hibla ng ating coconut. Hanggang sa makaipon po tayo ng ating ilalagay dito sa ating grinder. So ayan po. So masasabi ko po na kung blender po ang gagamitin nyo ay hindi po siya advisable. Gaya po ng napapanood po natin sa mga video sa YouTube na halos lahat po sila ay sinasabi na blender. Uh, katulad nga po noon ay nasunog po ang aming blender. So ayan po. So ganyan lang po hanggang sa makaipon po tayo ng ating, so ayan na po siya.
So ayan po siya. Uh, hindi na po natin kailangan guntingin. So hindi na po natin kailangan guntingin yan. So ayan po, uh, hindi na po kailangan guntingin. Uh, kung mapapansin nyo, buo-buo pa po siya. Gagawin lang po natin ay, so ito po yung ating ginawa na improvise na uh, gamit po ang grinder saka plastic bottle. So ayan po. Uh, ilalagay lang po natin dito yan. So maglagay lang po tayo ng uh, konting-konti. So ayan yung sakto lang po sa ating ginawa na plastic bottle na hinati sa gitna. So ito po yung kalahati niya. Kung mapapansin nyo, uh, wala po siyang butas. So meron po siyang takip sa taas para uh, just in case na may tumalsik po, uh, hindi po tayo tatamaan. So ayan po, uh, hindi po tayo tatamaan. So ayan po, uh, gagawin lang po natin ay tatakpan po natin siya. Ayan. So kung mapapansin nyo po ay yan, papasok po yung ating plastic bottle. So ayan, papasok po siya. So ayan po, ipasok lang po natin siya. So ayan. So ayan po, uh, inulit ko po, uh, wala pong butas ang ating pinakakalahati ng ating plastic bottle. So ayan po. Ayan. Uh, at ngayon po ay isasaksak na po natin ang ating sasaksak na po natin ang ating grinder. So ayan po. Siguraduhin lang po na hindi po naka-on ang ating grinder pag isasaksak na natin siya. So ayan po. Uh, sasaksak ko na po. So ayan po siya, nakasaksak na. At susubukan na po natin ang ating ginawa. So sa video po na to, uh, binigyan ko lang po kayo ng idea. Uh, bahala na po kayo, siyempre, bahala na po kayo kung um, ma-i-upgrade pa po natin ang idea na to. So ginawa ko po itong video na to para makatulong din po tayo sa kapwa natin uh, gustong magtanim ng lettuce uh, aquaponics po uh, sa bahay lang o rooftop. Uh, yan po, wala po tayong extra na uh, malaking area o bakanting lote. So sa bahay lang po siya. So yan po. Uh, subukan na po natin kung kung paano po ba. So ito po, uh, si-switch lang po natin ang grinder natin. So yan po, ganyan lang po. So switch po natin. So start na po tayo. Pasensya na po, medyo maingay po dito sa aming uh, sa ating sa aming bahay. So yan po, may background po tayo. So start na po tayo.
So ayan po, ganyan lang po kabilis at wala na pong kahirap-hirap. So gagamit lang po tayo ng tinatawag nila na salandra. So ayan po. So gagamit po tayo ng salandra. So yung salandra po, gawa po tayo ng, so ayan, screen lang po na pinaka pinakamaliit po yung butas. So ayan po. Para ito po yung ginagamit nilang pansalandra ng lupa para maalis po yung bato. So ayan po yung gagamitin natin. So ito po yung coco husk. So ayan na po yung hibla ng ating buko. So para makasigurado po kayo na hindi po tayo madidisgrasya, so tatanggalin po natin yung saksak. So bago natin ilabas po yung ating uh, coconut, uh, coco coir. Uh, so ito po. So ayan na po siya. Ayan. So ayan po. Uh, kung mapapansin niyo po na hindi po tayo ganong uh, nag-effort ng pukpok ng pukpok at gunting ng gunting. So ayan po. Ayan. Ayan po yung pinakahibla niya. Kung mapapansin nyo na yung coco husk. So ayan po yung coco husk natin. Uh, uh, ang maganda po yung pagkaka-extract po ng uh, coconut husks at pagkakahiwalay, pagkakahiwalay po ng coconut husk sa coco coir. So ayan po. So ayan po, makikita niyo po na napakaganda. So ito po yung ating uh, coco coir. Gaganyanin lang po natin yan para makaipon po tayo. So ayan po. So ayan po yung ating... So malalaglag po yung pinakapinong-pinong coconut husk sa ilalim. So ayan po. Ulitin po natin. So ito po mga boss, uh, ulitin lang po natin ang ating procedure. So ayan po. So yung plastic bottle po natin, kung mapapansin nyo, ay nabutas, nabutas na po siya. Uh, medyo mura lang naman po itong plastic bottle na to. At uh, ang gagawin ko lang po ay papalitan lang po yan. Pero kahit may butas na po yan, ay okay pa naman pong magamit kasi papasok naman po yung isang plastic bottle at kung mapapansin nyo po, uh, yung butas niyan ay pwede niya pong takpan pag pinasok po natin siya ng tamang-tama. So, papasok nyo lang po ng Hanggang doon sa ilalim niya po. So ayan po. Ulitin po natin yung procedure. So pagkahibla po natin ng ating uh, coconut coconut. So ayan po. Pag naibla na po natin yan, kasama po yung kahit yung pinakamatigas niya pong part, yung pinaka outer part po ng ating buko. So ayan po. So ayan po. Lalagay po tayo dito sa ating ginawa na improvise. So so ayan po siya. So sa procedure po na to ay mapapansin natin na hindi po tayo ganong nahihirapan. So bahala na po kayo kung kung paano niyo pa po i-improve ang idea idea na to. So ayan po. Maglalagay lang po tayo dyan. At ngayon po ay tatakpan natin. So ayan po yung ating galon na improvise. Ayan, ganyan lang po. So pinasok ko po siya hanggang doon sa pinaka ilalim. So ayan po. At ngayon po ay sasaksak na po natin ulit. So for the second time, ito po yung ating, siguraduhin lang po na huwag po natin pagagalaw ito sa mga bata kasi delikado po. So para makasigurado po kayo, dapat matanda po ang gagawa nito. So switch na po natin. Medyo maingay nga lang po. So ayan po, switch na po natin. Hawakan po natin dito sa itaas. So hindi naman po delikado yan kung mahigpit po ang pagkakaigpit nung pinaka-blade ng ating grinder. So sa akin po ay hindi po ako naka one ten, naka two twenty na po siya para mabilis po siyang ma-extract yung coco coir sa coconut husk. So ayan po, para mapag-iwalay po yung dalawang parts. So ito na po. Papansin po, hinahawakan ko po dito sa ilalim. Yan, ganyan lang po kabilis. So wala naman pong one minute, tapos na. So ayan po. So ngayon po ilalagay po, ibubuhos lang po natin dito sa ating pinaka-salandra. Yan, mapapansin nyo po na meron na po tayong, uh, makikita nyo po agad yung coco coir. So ayan po yung coco coir na binibili natin sa market. So ayan po, binebenta nila. At huwag pong kakalimutan na tanggalin po ang saksak ng ating grinder para hindi po tayo madisgrasya. So ayan po, tinanggal ko na po yung saksak. At ito na po yung pinaka coconut husk. So ayan po.
So ayan po yung ating coconut husk. So ayan po mga mga viewers, uh, ayan po yung idea ko para mabilis po tayo makapag uh, kapag-extract po ng coco coir. So ayan po yung coco coir. So bahala na po kayo kung nagbigay lang po tayo ng idea. So ayan po yung sarili kong idea. So subscribe po at maraming salamat kung nagustuhan po ang ating video. Huwag pong kalimutang mag-subscribe. Uh, sa mga ilang araw o ilang buwan po ay baka malay nyo makapag-upload po tayo ng uh, lettuce farming, uh, aquaculture. Uh, under pa po kasi ako ng experiment kaya hindi pa po ako nag-upload. So ayan po. Ang coco coir po na na in-extract ko ay gaya din po ng mga sa nag-aalaman ay nag-eksperimento pa po ako. At gagamitin ko rin po ito sa aking mga halaman. So ayan po. So sa ngayon po ay hindi pa po ako makakagawa ng video patungkol sa lettuce kasi, kasi nga po ay under experiment pa po ako. So sa susunod na lang po, uh, ga-upload po tayo. So subscribe po at like kung nagustuhan po ang video na to at maraming maraming salamat. So channel name po natin ay Beck and Toink. Maraming salamat po.